Boss. Yan. Another day, another video na naman mga boss. Ayan. Nagkayaan yung mga topal, oh, mga kopal-kopal, oh. Ayan, oh, kaya yung mga kopal. Aray ko!
Hiling, hiling, hi.
<laughs> Ay! Nagkaya yung mga kopal mga boss. Maligo kami ngayon ng ilog. Ayan.
Lalaba ka mo. Matataya ko, boss.
Oh, meron tayong ano, meron tayong <laughs> background music. Aray ko.
Wala yung salamin mo?
Salamin mo daw.
Dala yung salamin, hindi.
<laughs> Dalawa yung salamin mo.
So yun mga boss, kaya pala mga boss, meron tayo dyang background music na pangalawa mga boss, nagpapatugtog nga pala mga boss ang aking bayaw dyan mga boss, kaya pagpasensya niyan mga boss, ating pangalawang background na music nga pala mga boss, mga bata na mga boss, oh. Aray ko, hoy, magsipaggilid kayo at baka pag kayo nalunod yan, ay aray ko. Kami papagalitan ng iyong mga magulang, ayan oh, sobrang kukulit mga boss, aga pa lang pa mga boss, kakarating pa lang na yung mga boss yan, sipagligo na sila boss. Kasi pag mga boss, sobrang lamig ng tubig ng mga boss, kaya ayan, ganadong ganado silang maligo mga boss, mga bata na yung mga boss, oh. Hoy, bawat na kulay green, gumilid ka dito at baka kay malunod dyan, ah, ah, ah. Kami papagalitan ng iyong tatay. Ayan, ginawa na mga boss, yung isang uh, panisid. At sila daw ay maninisid ng isda. Ay, kainaman ng mga boss. Ano ba yung makukuha nyo dyan? Ay, puro suso lang ngayon, maraming tinik. Ah, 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 ay, yung bata mga boss, napakakulit na bata. Yung mga boss, gusto ring gumaya mga boss oh, sa kanyang dalawang kuya boss, mga boss. Na manisid dyan mga boss. Kaya yan, hinawakan siya mga boss ng aking misis. At baka doon na sa malalim mga boss, hindi namin nakita. Baka lumalangoy na rin ang huli ng isda. <laughs> Ayan, at, at busy nga pala dyan mga boss yung aking bayaw at kuya mga boss. Ah, na nagluluto pa mga boss ng aming kakainin na pananghalian na manok. At uh, maisda din dyan mga boss na aming dinala, lulutuin mga boss. Sila ay abala muna magluto mga boss. At ako ito, tamang video-video lang. Ayan, tinitingnan ng mga bata at baka sila'y mapunta sa malalim, ay akin namang sasagipin. Ayan mga boss, tamang video lang. At yung aking kapatid nandoon, no, ayun, naglalabang mga boss. Nagdala siya ng labahan. Pero sabi na yung mga boss dyan na ligo lang, ligo lang. Walang laba-laba dala. Ayan, aray ko, nagdala ng isang sakong labahan mga boss. Ayan, todas ka ngayon, ikay maglalaba, magdamag. Hanggang doon na lang mga boss, maraming salamat po.
So mga boss, nandito kami ngayon sa spot namin, no? Tingnan mo boss, oh.
Sabihin mo sa'kin, ano ba kailangan?
Dal, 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 kita ko speaker dito para di ka mawari. Ha? Ilo ba yan? Dal, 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 di mo makita.